Ah, ito yung may mga ano nila, may mga bayad. Ito, sisig, okay. Magkano naman? Prutas. Ayun. Hmm. Magkano rito?
two hundred.
Eh, yung ganito po.
one fifty.
Ah, okay, two hundred. Ayan. Hungarian tsaka sisig. Ito sa siomai. Mga siomai lang one hundred dapat. Hmm. Yung mga tinda rito, may McDo rin, oh.
Sino? Ay! Alam kapatid mo.
Green, one fifty. Yung food tent nila. Mga binibenta, oh, bagnet, rice, patong pa, oh. Tingnan natin, ito mga tindahan dito sa loob, oh. Kalipa shawarma. Putok Batok Mills. Pangalan niya, Putok Batok Mills. Bagnet, rice, patong.
Oh, one hundred lang po, one hundred lang. Oh, may kanin na. May bawang, sir. Sili. Pampagana. Wala rin gana. Kain na po, kain na. one hundred lang po.
Ang dami, one hundred lang to, one hundred lang. one hundred lang to, one hundred lang. Oh, one hundred lang to, sir. Ano kayo, ma'am? one hundred lang kayo, ma'am. Kanin, ha? Kanin. one hundred lang to.
Tubig din po kami, twenty-five lang.
Oh, one hundred lang to, one hundred lang. Ang dami. Oh, one hundred lang, oh. Garlic sili po, ma'am. Ilan sa'yo, sir?
May garlic, ma'am.
Dalawang order. Boom.
Ayan, sa ayan. Ayan. Tumaas to. Mga tao. Hmm. Makakain ka na dito sa labas.
Siomai po, siomai rice.
Ayan, siomai rice. Ayan, shake dahil mainit. Hmm. Batok Mill, sisig. C M one, two hundred, C M two.